So, buffet nila guys, two K D guys.
Okay, dito, hindi lang sa chok-chok.
two K D lang guys.
Eh, ano mo?
So, may isda sila guys at saka fried chicken. Ito walang laman.
Kaming na yan.
Ito kanang unsa ni siya? Kaldereta. Ah.
Madam, ano, mag-buffet na kayo din?
Magkano?
Ay, wala pang laman.
Okay, dito, okay lang. Pero hindi pa siya kompleto ha. Pero kung willing kayong mag-wait.
Sige, hi sa day.
Sila kakain na sila ng ano.
You like na ma, you like ha?
Ah, hindi talaga pala ito lalagay sa ref kasi mainit talaga ito.
Kaya itong natural nga video na, oh. You like na? Hello guys, mukaon na taron guys. O kaning unsa gitawag ani nila guys kay murag nilugaw siya guys. Mura siya biko. Ay. Ay, nabundog na.
Wala pa, wala pa kanin. Wala pa silang kanin.
So, ito lang guys, ito lang muna guys. Wala. Chicken. Asan ba video ginagawa?
Wala na ditong ganyan.
Saka may isda guys.
Ano Mix na seafood is fried.
Isda. Kanino eh?
Oo.
Pangbuksan mo.
Pwede
Sige, wala rin pa. Ah.
Oo. Pwede na po, may drinks na kasama yan.
Sige na, live ito. Guys.
Yan.
Oh, wala pa. Kana, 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 kana.
Kay gutom na eh guys. Wala pa siyang laman.
Sir, maghihintay kayo, sir, ha?
Halika na.
Kain na tayo.
Matagal pa. Tagal ba?
Wala.
Oo.
Sunda ba tawag sa unsang din? Kana
Oh, sige, dito na lang.
Nagluluto pa kaming na yan. Wala ka pang rice, sir, ha? Baka makalimutan mo. Baka makalimutan mo rice.
Ano
Ano to? Nagpunta sa bahay.
Wala
Wala pang kanin. Kanin ha? Wala pa. Wala pa palang kanin. May mag-
Wala pa kanon, magulat-ulat sa ano.
Nagdadahan na, wala palang kanin. Ay, ito may kanin na dito sa kanin.
Antay pa daw may kami kanin. Sarap ng juice nila guys. Live yan, live.
<laughs> Video lang. <laughs> Di magla-live ka? O, sige, promo to sila.
Magkano yung ano niyo, banda? Yan. Ano po yun, uh, yung sa gulaman half K D.
Mura man.
Gawin na one kilo.
Ito, madam, oh.
So may gulaman sila dito guys. Ay, gulaman na lang ito. Dalawa.
Gulaman na lang yung dalawa.
O, mamaya na.
Mamaya na.
May spoon po doon. Ah, mamaya na gulaman mo.
O, mamaya na rin kunin. Gi-stop na naman video day.
Wala.
Oh. Saan na yun?
Appetizer?
Sige, matukad na ta guys.
Ha? Ano sir, okay lang sa inyo willing to wait? Ah, mag-buffet na lang kayo.
Dito na lang sa baba. So we're, we're eating na guys.
Wait lang sir ha, kukuha lang kami ng kanin pala dyan.
Kahit wala pang kanin guys. Mag-umpisa muna, mag-umpisa muna nang kami ng dahan-dahan.
Naka-four ka?
Wala, wala.
Wala, wala. Pakape ko yan.
Babalik naman yun.
So then,